Ating lugaw, yung ating sinangag na bawang, at yung ating nilagang itlog, at yung ating tuyot kalamansi na may sili. So, tara eat! Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ayan, ah, nagluto po tayo ng lugaw. Ayan, may nilagang itlog po tayo, sinangag na bawang, siyempre yung ating tuyot kalamansi na may sili. So, ayan, kain po tayo. Ayan, yung ating ah, sarap, bago luto. So, medyo maghapon at na magdamag kasi umulan. So, yun, ah, medyo buti nga ngayon, tumila na yung ulan kanina. Kaninang madaling araw. Yan. So, time check. Ah, five thirty. Yan. So, siyempre, lagyan natin ng bawang. Ayun. Ito kasi yung hilig ko. Yan. Masarap kasi ito. So, itry nyo yung aking mga recipe. Yan. Hmm. Siyempre, yung ating toyo chili. Yan. So, noong nakaraan kasi tokwa yung ginamit natin. Ngayon naman, ah, nilagang itlog naman. Yun. Doon tayo nagluto sa ano, kalandiuling para masarap. Yan. Hmm. Sarap. Ito, hindi nyo kailangan magkape. Kasi mainit yung ating lugaw, kaya mainitan yung ating sikmura. Mm. So, i-try nyo po. Ayan, sarap. Ayun po si co-founder. Nag-almusal din ng lugaw. So, marami naman yung niluto natin lugaw. So, siguro kahit dalawang mangkok o ano, okay. Yan. Sarap kasi pagka malagkit yung ginamit nating uh, bigas para masarap. Yan. Sarap kasi ng maraming bawang. Yun. Yan. Sarap. Bago maanghang, may silit, kalamansi, yung toyo. Ay, naku, napakasarap. Hmm. So, tama-tama kasi sa panahon kasi medyo maulan. Kasi may bagyo kasi tayo, kaya masarap. Hmm. So yan na, maraming salamat po sa pagsama sa pag-almusal ng aking lugaw. So maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po tapusin man natin mula umpisa hanggang dulo yung ating mga video. Bye-bye! So i-try nyo na yung aking mga recipe. Yan, lugaw ni Kambalecious. Bye-bye!